Uy, katamad! Hindi pa natuloy yung bigas na 20 pesos, mag-i-election na naman. Saan na ba yung 20 pesos na bigas? Hindi ba natuloy? Ano ba? Iilan ba siglo dadaan matapos na yung termino? Ay, ang buhay. Comment kayo, mga basher. Kasi ako, naghihintay pa ako saan ba yung 20 kilos na bigas na pinangako ng ating minamahal na Pangulo. Sana maitupad na bago matapos yung termino. Kasi ako naghihintay. Naghihintay ako na bumaba yung bigas. Sana matupad. Ha, hiling ko lang. Pero kung hindi matupad, ay wala, napako na yung pangako. Mahirap. Bigas. Bigas. So, wala tayong mapapala. Hindi pa natupad. Siguro, ang hirap matupad. Ay, yung mga nagtutulak. Sila pa yung naglapag. Mahirap na ang buhay kapag di na bago yung 20 kilos na bigas. Mahirap. Ngayon, ang bigas ngayon, nasa 50 to 60. Kahit 20 bigas lang. <laughs> So, yun lang guys. Maraming salamat.